Hep hep! Dito naman muna tayo sa isang subject kung saan walang basagan ng trip at pagalingan na lang sa hula sa Hulaan Yarn. Sinitay na poging aktor ang nakakadismaya raw, sabi ng isang bading, dahil sa may amoy powers ang junjun nito.
Oh my G!
Talbog. Yes. Ibig sabihin kasi, BFF, na-chorba ito.
Oh, na-chorba.
Na-chorba itong, yes.
Tapos naamoy.
Habang nagchachorbahan yung anitsis, ay, something fishy!
Oh my G!
Sabi ganon.
Oh my G!
<laughs> Oh.
<laughs> Nako! Sandali ah. Itong aktor ba na ito?
Ayan! Nako ah!
Sandali ah. Sumikat ito, di ba?
Sumikat na bongga-bongga.
Bonggang-bonggang sumikat at naging controversial din.
Yes, naging controversial din.
Wow! Kilalang kilala ito ni Marcelita ng UK at saka ni Tapet Roque Prince Caleb.
Pero, yes, kilala. Yes, magchat-chat na naman si Tapet Rocky niyan.
Ganon din si T-Dogs S. G yun. Ayan, kilalang kilala nila itong aktor na ito.
Yes, at si Emily Gomez, hula niya yan mamaya, di ba?
So parang ano,
At saka si Ate Lorna Anselmo.
at ang chika pa dito ha.
Hi, Mili Badisos, hula na.
Friendship, ang chika pa dito, yun daw bading, sa laki ng binayad sa aktor, dismay.
Yeah. Pero taga Dakota Harrison Plaza is Chorbanis daw.
Oo. <laughs> Oh.
Sabi nakatira doon.
<laughs>
Nakatira doon banda doon eh, sa ano, sa Maynila.
Oo. Sa Dakota, oo.
Sa may Harrison Plaza.
Sa may Harrison Plaza. Pero sabi niya, ay, kaya lang nagulat siya, ay, Diyos ko, Jesu Kristo!
Oh.
Sabi, dapat naligo daw muna, di ba?
Baka naman, oh nga, in fairness naman siguro, baka hindi siya naligo, di ba?
Pinaliliguan. Oo.
Baka biglaan yung, <laughs> ayun, di ba?
Chorbanes! Kasi ganito, nangailangan na daw ng Geraplex itong si aktor.
Oh. Oh.
So ngayon niloko-loko lang.
Oo.
Sabi niya, o ikaw naman, alam mo, type kita gusto.
Mm.
O sige, magkano? Sabi ng ganyan.
Bumigay agad.
Bumigay!
Ay, grabe.
Nung inopera ng malaki. Kasi yayamanin yung bading Gersi.
Oh. Ay.
Di ba?
<laughs> Oo.
Yayamanin. So nung na-chorbanes, sabi niya, oy, so Kristo! Bago nagkakachorbanes, ay, ano it's this? Ano it's this? Sabi niya, something smell is fishy.
Oo. Majoho?
Oo, sabi, ay, so Kristo!
Oo, imbis na mag-enjoy si Bading Gersi, hindi na nag-enjoy.
Ah. Hindi.
Ayun.
Pero happy siya dahil natikman niya ang isang sikat na aktor.
Oy, naku, kinakabahan ako sa'yo.
Nako!
Baka
Sino po
Sikat na aktor!
matagalan.
ito? Hulaan niyo lang po at mag-comment sa aming, ano, comment, sa comment section ng aming, ano, programa.
<laughs> Yes. Hula-hula na yan. Kaya mo ba yan, Rachel Lucas?
Mm-mm.
Hula-hula.
<laughs>
Ate Remy Nidoy, hulaan mo yan, di ba?
Ate Cecil Lopez, oo.
Yes.
Mahulaan mo ba yan, Ate Carmen Dulalas?
Yes.
<laughs>
Okay.
Kaya Ate Carmen, papagaling siya, di ba?
<laughs> Okay.
Mm-mm.
Yan, Diyos ko. Kung ikaw, kung ako, pero ako, kung type na type mo naman halimbawa isang lalaki, tapos
Yes.
Mm-mm.
na-chorbanes mo, siguro kahit away anesthesia gusto mo, di ba?
Pero siguro hindi naman ganun Kajoho, no?
Yung iba. Oh. Hindi galing doon sa ano eh, pagbabasketball.
Mm. <laughs> Ah, nag-basketball.
Tapos niloko-loko, anits-nits, anits-nits. Siya, ay, nung nagbabasketball, anits-nits yung anits-nits.
Pero ano madali siyang kausap ha, bumigay agad.
Ah, madaling ko sa, niloko-loko lang.
Mm-mm.
Okay. <laughs> Yes!
<laughs> Siyempre, ikaw ba yun? Pero 5-0, 50K.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Oh, to habang nagsushoot siya ng bola doon sa kalaban ng basketball, shoot-shootan din, shoot-shootan naman.
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball.
Shoot mo, i-shoot mo na ang ball, i-shoot mo na ang ball kahit na basket.
I-shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-basketball.
Ay! Ang galing naman maglaro ng camera ni ano, ni Clay.
Kaya lang, shoho. Sabi. Kaya sabi, shoho.
Okay.
Mm-mm.
Okay.
Sabi.
<laughs>
Ano, okay.
Okay.
Ang gagawin ko, okay. Di ba, kahit pa paano, di ba?
<laughs> Yeah.
At least natikman niya kung sino man siya hula-hula na po.
Mm.
At alam po yan ni Tapit Rocky. Mahilig yan manghunghula, di ba?
Oo. Si Eva Bautista, hulaan niya yan.
Kaya ni Eva Bautista, magaling din.
Mm.
Oo.